Caraga Region mahigpit din na nagbabantay sa mga insidente ng pagkalunod ngayong summer. Mga magulang, pinaalalahanan ng DOH Caraga na bantayang mabuti ang mga anak, lalo na kapag nasa outing. Si Jennifer Gaetano ng PIA Caraga sa sentro ng balita.
Mas mainit ang panahon ngayon sa Caraga Region dahil na rin sa epekto ng El Nino phenomenon. Kaya naman mas naiengganyo rin ang mga kabataan sa pagpunta sa mga swimming pool o beach resorts para maaliw at makapag-relax. At sa harap niyan, may paalala ang Department of Health o DOH Caraga sa publiko, lalo na sa mga magulang na bantayang mabuti ang kanilang mga anak. Ayon kasi sa kagawaran, may ilang ulat kasi na ang dapat sana'y bakasyon ay nauwi sa trahedya tulad na lamang ng bangkang lumubog habang nag-island hopping.
According sa atong statistics, no, drowning ang third leading cause of death worldwide. And in the Philippines, an average of 10 Filipinos die in a day.
Binigyang diin din ni Dr. Cesar Casion, Regional Director ng DOH Caraga, maigi na ring turuan ang mga bata kung paano lumangoy para na rin sa kanilang kaligtasan.
Pinaka-basic siguro ana diha, kung kaya nato magtuon pa ta maglangoy, no? Para dili tayo kung maligo ta sa dagat o asa man nga sa suba ba, makahibalo ta unsa man pagatiman sa atong kaugalingon.
Maliban dito, pinaalalahanan din ng ahensya ang mga Karagano na maging health conscious at ugaliing uminom ng tubig at iwasang ma-expose ng matagal sa sikat ng araw, lalo na ngayong El Nino.
Ilimit lang pud nato ang paggawas-gawas nato, ilabi na gyud sa oras nga 10 to 3 PM. Eh kini ang panahon nga medyo init gid ang panahon ani, especially sa atong mga senior.
Jennifer Peña Gaetano ng Philippine Information Agency Caraga para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.